For today's game guys, ay naglaro tayo ng Garena Free Fire Battleground. Kick off na guys. So pagka-landing ko guys, tumakbo agad ako doon sa mga loot. Saka sumakay ako dito sa parang ano tawag dyan, lumilipad. So dito ako napunta sa lugar ni Naruto. So dito takbo ako ng takbo. Ang dami palang kalaban na dito naglanding. So humanap na ako ng tiyempo guys. So dito tayo dumaan sa mga gilid-gilid. So, nagmamasid sa paligid baka may kalaban. Takbo-takbo lang tayo dito guys. Hinayaan lang natin silang magpatayan dyan. Feeling safe lang tayo, feeling safe. Yan. So, yung dalawang kasama ko guys ay in contract na. So ito ay nagsisimula na magtakbo ang safe zone. So tayo magmadali, ginamit ko na yung bonfire para madagdagan yung life natin. Kasi maraming kaaway ang tumatakbo dyan guys. So, hinintay ko muna silang umalis bago ako tumakbo. Ayan. Punta na naman ako dito sa at lumipad ako doon. Napunta ako dito sa hangar. May kalaban na dito ang galing kasi meron na ano, yung lumilipad ka ba. So loot-loot lang tayo dito. Yan, safe zone na naman. Takbo lang tayo ng takbo. Yan lang ginawa ko sa larong ito guys. Loot, takbo ng takbo.
Tabutan na naman tayo ng safe zone. Takbo na ng takbo tayo. Dapa. Masid sa paligid. So, yung mga kasama ko hindi na nakapaghintay nga na masurvive ko sila. Lumayas kaagad. Tayo dito, takbo lang ng takbo. Tago lang ng tago. Loot lang ng loot. Dapat kasi huwag muna tayong maglanding sa maraming kalaban. Doon muna tayo sa pinakadulo. Para hindi tayo maano kaagad, ma-in contract dito sa laro. Ayan ako, takbo lang ako ng takbo. Takbo ng takbo. Dito ako nag-stay guys. Ayan. Clear, clear ang area. Meron kasi yung skill na malakas ang takbo ng kalaban. Meron yung isang kalaban tumatakbo. Hindi ko na binaril. Hinayaan ko siyang tumakbo kung saan siya pupunta. Dito lang talaga ako guys, nagmamasid-masid sa paligid. Playing safe tayo dyan. Playing safe. Ayan o. Tingnan ko muna yung ano kung saan pumunta. Hindi ko na nakita. So, simula na naman yung safe zone guys. Yan, abutan na naman tayo. Takbo na naman ako papuntang taas. So dito guys, maraming kalaban nagputukan guys. Talagang hindi ko nag-engage sa kanila. Tiningnan ko lang. Side-side lang. Hindi ko na sila pinakialaman. Hinayaan ko na sila.
Saka ako nag medkit at saka tumakbo. So, tiningnan ko kung saan sila papunta, saan sila tumakbo. So, yan, takbo lang tayo ng takbo, cover lang tayo ng cover. Hinayaan lang natin silang magbarilan doon. So, dito tayo dumaan sa ibaba. Yan. Tago lang tago, parang Naruto ba? Ninja moves ba? Ninja moves. Ninja moves Naruto. So, dito. Dumapa ako dito. So, bigla na lang guys. Nabigla ko guys kasi oh, booyah tayo guys. Yan lang guys.